Okay, pag-usapan natin ngayon ang isang kwento na nagsimula bilang isang personal na trahedya pero naging isang pampublikong usap-usapan. Titingnan natin kung paano sinubukan ng isang kilalang personalidad na bawiin ang sarili niyang kwento sa gitna ng lahat ng ingay.
Isipin niyo to, isang sikat na artista, biglang nabalo. Ang asawa niya, 40 anyos pa lang, pumanaw. Sa gitna ng samut-saring balita at espekulasyon, ano nga ba talaga ang totoong nangyari? Yan ang aalamin natin.
So para maintindihan natin kung paano nagsimula ang lahat, balikan muna natin yung pinakaugat ng kwento, yung pangyayaring nagbukas sa lahat ng tanong.
Eto na nga, July 31, 2025. Yon yung araw na yumanig sa mundo ni Rufa Mae Quinto. Ang kanyang asawa, si Trevor Magallanes, ay biglaang pumanaw. Isang napakalungkot na balita na hindi lang para sa pamilya nila, kundi para na rin sa buong publiko.
Pero alam nyo, habang sila'y nagluluksa, yung personal nilang trahedya ay naging parang pampublikong palabas. Nagsimula ng kumalat online yung kung ano-anong kwento, yung mga haka-haka na naging dahilan kung bakit kinailangan ng magsalita si Rufa Mae.
At dito na nga tayo sa part na humarap na siya. Dahil sa lahat ng chismis, kinailangan na niyang linawin ang lahat, lalo na yung mga pinakamabigat na paratang tungkol sa pagkamatay ng asawa niya.
At grabe, yung pinakamalala at pinakamasakit na chismis na kumalat, ito: may foul play daw ba? O baka naman, nag-suicide si Trevor? Imagine, yan yung mga tanong na kailangang harapin ng isang pamilyang nagluluksa.
Ang sagot ni Rufa Mae, diretso, walang paligoy-ligoy. Sa sarili niyang mga salita, malinaw na malinaw at buong-buo niyang itinanggi lahat ng malisyosong haka-haka.
At hindi lang yan basta salita, kasi yung official na autopsy report, yun din mismo ang sinasabi. Ang nakalagay, sudden death. Ibig sabihin, kumpirmadong walang anumang krimen o foul play na nangyari. Ito ay isang medical na pangyayari.
Tapos, para mas maging malinaw pa, yung mismong pamilya pa ni Trevor ang nagpatunay. Ang kapatid niyang si Jesse Magallanes, kinonfirma niya na atake sa puso ang dahilan. May history pala talaga sa pamilya nila kasi maging yung tatay nila, atake rin sa puso ang ikinamatay at 44 years old lang.
Okay, so malinaw na yung cause of death, di ba? Pero hindi pa dyan natapos yung mga issue. May isa pang malaking usapan na kailangan niyang harapin, yung tungkol sa pera.
Kasi yung isa pang chismis na umikot, yun daw bang pera at mga benepisyo mula sa yumaong asawa ang motibasyon niya? Sobrang bigat na paratang yan, lalo na para sa isang taong nagluluksa.
At dito, muli siyang sumagot, isang napakalakas na statement na nagpapakita ng kanyang katatagan at kasarinlan. Malinaw na sinabi niya na kaya niyang itaguyod ang sarili niya at ang kanilang anak.
Kasi yung totoo, yung sinasabi nilang survivor benefits, hindi yan parang ATM na madali lang kunin. Sobrang komplikado at matagal ang proseso niyan. Kailangan ng sandamakmak na forms at hindi yan isang bagsakang binibigay. Ang pinaka-bottom line, hanggang sa mga oras na yon, wala pa siyang natatanggap. Zero. So tingnan niyo yung laki ng pagkakaiba, no? Ang chismis, kinuha niya agad yung pera. Ang totoo, simple lang ang pamumuhay nila at hindi sila nagkaproblema sa pera. Sabi ng iba, habol niya yung yaman, pero ang katotohanan, ang focus palagi ng asawa niya ay ang pagsisiguro sa kinabukasan ng kanilang anak.
So, na-address na natin yung mga issue. Pero bukod sa mga yan, may mas malalim pa tayong kailangang tingnan. Yung personal na side, ang pagiging biyuda at ina sa gitna ng lahat ng ito.
Kasi para maintindihan natin yung bigat ng pagkawala, tingnan natin yung relasyon nila. 9 na taon silang magkasama. Mula pa lang daw noong unang araw, alam na ni Rufa Mae na si Trevor na ang para sa kanya. At sa 9 na taon na yon, hindi sila kailanman naghiwalay. Oo, nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan, pero naayos nila yon at hindi sila nag-divorce. Nanatili silang mag-asawa hanggang sa pinakahuling sandali.
At yung buong pagsasama nila? Siguro, itong madamdaming pahayag na to ang pinakamagandang maglalarawan sa pundasyon ng kanilang relasyon.
Kaya marami ang nagtaka, bakit bumalik agad siya sa trabaho? Well, ang desisyon niyang yon ay hindi dahil sa kawalan ng pagluluksa. Yun ang paraan niya para maging malakas. Una, para sa anak niyang si Athena para magbigay ng positive energy. Pangalawa, para maging isang matatag na role model. At isipin niyo, komedyante rin ang asawa niya. Siguradong ayaw niyang makita si Rufa Mae na nalulugmok sa lungkot. Para sa kanya, ang pagpapasaya ay ang paraan niya para alagaan ang kanyang pamilya.
Sa dulo ng lahat ng ito, ano ba talaga ang kwento? Well, hindi lang ito tungkol sa chismis. Ito ay kwento ng isang asawa at ina na piniling tumayo at bawiin ang sarili niyang salaysay mula sa lahat ng ingay at paghuhusga ng publiko.
At dito na siguro tayo magtatapos, pero may iiwan akong isang tanong sa inyo para pag-isipan. Sa panahon ngayon, paano nga ba nababago ng pampublikong paghuhusga ang isang bagay na dapat ay sobrang personal, tulad ng pagluluksa?